Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, sa gabing ito ng liwanag, mula sa dilim ng libingan, muli nating ipinahahayag at sabay-sabay nating ipahayag, si Kristo'y muling nabuhay. Alleluia! Pero bilang mga taong humaharap sa maraming anyo ng kadiliman sa ating mundo, sa mga digmaan, kahirapan, kasinungalingan, kawalan ng katarungan, hindi maiiwasang itanong, ano ang kabuluhan ng muling pagkabuhay sa gitna ng lahat ng mga ito? Sa Ebanghelyong narinig natin ngayong gabi, dumating daw ang mga babae sa libingan. May dala-dala silang pabango. Pabango, hindi para sa naghahandang dumalo sa isang kasalan, kundi pabango para maampat ang pagkabulok ng bangkay na kalilibing lamang. Wala naman silang inaasahang himala. Walang himala. Ang akala kasi nila, tapos na ang kwento, na natapos ang magandang pangarap sa isang malagim na bangungot. Pero ang bungad sa kanila ng mga anghel ang bumasag sa katahimikan ng libingan. Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa piling ng mga patay? Tanong ito, pero tila isa ring banayad na pagsaway. Hindi ba't sinabi na niya sa inyo na siya'y muling mabubuhay? Inilaan na nilang lahat, pati ang kanilang lungkot, para sa isang bangkay.
Pero ang Diyos, hindi natatapos sa libingan. Mga kapatid, maraming beses, parang ganyan din tayo. Hinahanap natin ang buhay, pero sa mga bagay na wala ng buhay, sa mga sistemang marahas, sa politikang bulok, sa kapangyarihang mapagsamantala, sa mundo ng fake news at disinformation. Sa tuwing tayo ay sumusuko sa kawalan ng pag-asa, para na rin tayong naghahanap ng liwanag sa loob ng nitso. Doon sa mga lugar katulad ng Gaza, sa Myanmar, sa Sudan, sa Ukraine, sa Yemen, at pati sa ating sariling bayan. Tila napapalibutan pa tayo ng Biyernes Santo. At ang kasunod nito, na sa Ingles ay tinatawag nilang Sabadong Itim, Black Saturday. Mabuti na lang sa Kastila, naging Sabado de Gloria, Sabado ng Luwalhati. Pero alam natin na sa Ingles pabago-bago ang mga araw ng mahal na araw. May Palm Sunday, may Maundy Thursday, may Good Friday, may Black Saturday, itim na Sabado. Ang pagpanaog sa mga malaimpyernong kalagayan ng pagkawalay sa Diyos ng buhay. At mula sa loob ng libingang ito, ang tanong ng anghel sa atin ay pareho pa rin. Bakit ba ninyo pilit na hinahanap ang buhay sa piling ng mga patay? Mga kapatid, ang mensahe ng Pasko ng Pagkabuhay ay ito: hindi kamatayan ang huling salita. Hindi kabiguan, hindi kasinungalingan, hindi karahasan.
Kung ang unang salita ng Diyos sa paglikha niya ng sanlibutan ay let there be light, magkaroon ng liwanag, ang huling salita niya ay hindi maaaring maging kadiliman, kundi liwanag, hindi kamatayan, kundi buhay. Ang ating Diyos ay Diyos ng mga bagong simula. Sa panahong akala natin parang tapos na ang lahat, biglang ibubulong niya, hindi pa. Pagmasdan ninyong mabuti. Pag-iibayuhin ko ang lahat ng bagay. Gagawa ako, lilikha ako ng bagong langit at bagong lupa. At kapag ramdam nating parang nasa gitna pa rin tayo ng Biyernes Santo sa mga buhay natin, na may sugat, may lumbay, may krus, pakinggan natin ang bulong ng Diyos ngayong gabi. Kapit lang. Narito ako. Binabago ko ang lahat. Babaguhin ko ang lahat. Hindi naman sa mawawala ang mga hirap. Pero sa muling pagkabuhay, bibigyan ito ng bagong kahulugan. Ang kirot ay hindi na lang basta kirot. Ito'y binubukalan ng pag-asa. Ang tanong ng mga anghel sa libingan ay tanong din ng Diyos sa ating bayan. Hanggang kailan? Hanggang kailan ba kayo maghahanap ng pag-asa sa mga patay na pangako, sa mga hungkag na salita, sa mga sistemang matagal nang bulok? Bakit hindi tayo tumingin sa muling pagkabuhay upang masilayan tayo ng liwanag at magkaroon ng pag-asa? Mga kapatid, ang ebanghelyo ngayong gabi ay paanyaya na gisingin ang mga natutulog na pananampalataya. Gisingin ang mga nasiraan ng loob upang mabuhayan ng pag-asa. Gisingin ang mga namatay nating pagkatao upang isilang na muli.
Sa atin ang hugis at wangis ng mga anak ng Diyos. Kasi kung ang ating buhay ay iuugnay natin sa buhay ni Kristo, hindi ito maaaring matapos sa krus, kundi sa tagumpay ng muling pagkabuhay. At kaya't habang tayo'y lumalakad pa rin sa mga dilim ng kasaysayan, hawakan natin ang pangakong ito ng Panginoon. Tandaan ninyo ang bilin niya. Makakasama ninyo ako hanggang sa wakas ng panahon. Kaya mga kapatid, huwag na huwag tayong maghinagpis sa kadiliman. Sa liwanag tayo tumingin, dahil ang kasaysayan ng ating kaligtasan ay isinulat sa tinta ng pag-ibig ng Diyos. At sa dulo ng lahat ng ito, may magandang wakas na naghihintay. Kaya lagi nating ipahayag ng sabay-sabay ngayon, si Kristo'y buhay. Buhay na buhay. At ang buhay niya ay liwanag para sa ating lahat. Kaya maligayang Pasko ng muling pagkabuhay sa ating lahat. Amen. Alleluia.